Kain tayo mga palangga. Tinola na bangus. Ayan.
Ayan. Maaga pa lang gutom na. Kaya lagyan natin ng maanghang. Wala kaming wifi. Ito pa lang hang.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Oh, sinong hindi natamaan ng bagyo dyan dito sa amin? Tingnan mo naman guys, kagabi pa lang, alas dose ng gabi, nawala na yung kuryente. O di ba pati pagkagising namin ni Alter kanina guys, maaga rin kami nagising dahil napakainit nga. Cellphone-cellphone na lang, <laughs> flashlight yung ginamit. Buti na lang kagabi ay nag-announce yung taga sa Milco na mag-brown out nga. Tapos yung lahat ng cellphone namin dito sa bahay ay chinarge ko na para pagka umaga or gabi ay may gagamitin kaming flashlight. Kaya ayan, sakto naman kaninang umaga maraming nabili. Tapos madilim nga dito sa ating tindahan kasi nga maaga pa. At hindi naman nagtagal guys no yung ano, inayos agad ng taga sa Milco, kaya ayun, nagkailaw na kami. Pero talaga yung wifi guys, iwan ko bukas pa siguro mawala no. Pati nga yung Talk and Text or Smart ay walang signal ngayon dito sa amin. Globe at saka T M lang yung may signal dito sa amin. Kaya ayun, data lang talaga yung aking gamit pang upload nga. Wala tayong wifi. Yung Globe talaga na wifi ay nawala daw. Siguro bukas pa siguro. Pero nag-ayos naman sila kanina. Nadaanan namin, nag-deliver kasi kami sa Yabong kanina. Nadaanan namin yung mga nag-ano ng wifi, nag-aayos ba ng mga kable ng kuryente. Kaya sana bukas mayroon na tayong wifi at bumalik na nga ng signal yung Globe para magkaroon na naman ulit tayo ng mga trabaho doon sa kabilang mga channel. Charing! Stop, stop muna na ngayon yung ating mga live-live no, dahil data lang talaga yung gamit ko at ano lang yan, pang upload lang at pang ano lang, hindi talaga siya pwedeng gamitin sa live guys no, dahil data lang, maglo-loading at maglo-loading lang talaga yung cellphone mo. Tapos isa lang yung cellphone ang magagamit ko, hindi lahat magagamit. Kaya ayun, ay data lang talaga, nagpa-load pa kami para kami <laughs> makagamit ng cellphone. Tapos ayan, at wala, ang mahal ng isda kaya ngayon no. Eh buti na lang kanina may naglako ng bangus, kaya ayan, nakabili ako ng dalawang pirasong bangus at mura lang yung kilo. Magkano ba yung kilo kanina? <laughs> Kalimutan. Magkano ba yung kanina? two hundred forty yung isang kilo? Ay, yung isang bangus. Basta kinilo yun. Basta yung isang bangus ay tag two hundred thirty. Bali, dalawa yung kinuha ko. Bali, yung binayaran natin sa dalawang bangus ay four hundred fifty ba yun? So, yun. Mm-mm. Tama, sakto. <laughs> Charing. So, ayan, pinatulak ko kay Panso. Tapos, yung isang piraso naman ay pinalagay natin sa rep para maubos yung isang bangus ay para meron pa kaming uulamin mamayang gabi. So, ayan yung aking ulam, tinola. Tapos, yung um, okra at saka egg na linaga. So yun lang yung aking kain-kain, walang karne. Dahil mahal yung karne. Charing! <laughs> Balitaw guys na, um, na ano na ako na, na naumay na ako sa karne. Tapos ito naman, dapat isda naman. Kakaumay din kaya yung minsan yung taba ng baboy. Tapos minsan yung egg din nakakaumay. Kaya paiba-iba naman. Siguro bukas bibili ako ng itlog maalat. Tapos yung balot. Pag naumay na ako sa egg at saka yung sa mga gulay-gulay, balik na naman ulit sa karne. Tapos natanggal yung umay ko pag magtimpla talaga ako ng kape, tapos may sabaw. So ganyan. Tapos kanina nag-ano pa naman sila, ang, ang sarap ng kanilang ulam kaninang umaga, sinangag, ang bango-bango. Kaya pinigilan ko talaga na sumabay kumain sa kanila guys, no, dahil pag sumasabay talaga ako sa pagkain sa kanila ay minsan napapaano talaga ako, napapakain talaga ako ng kanin. Kaya ayan, pinipigilan ko talaga yung sarili ko. Tapos dinidisiplina ko talaga, sabi ko, hindi pwede talagang kumain dahil medyo tuyo na nga yung aking mga tagyawat sa aking pagmumukha. Tapos pag makakain na naman ako, may totoo, may tutubo na naman ulit. Kaya pigil talaga. So ayan, balik na tayo sa kwentong bagyo. Dito pala sa amin guys, no, lumakas yung hangin alas dose na ng gabi. Tapos ayun, nakatulog na ako, hindi ko naramdaman no, dahil yung kwarto namin doon sa baba ay parang nasa underground ka. Si Papa Odo na lang nagsabi na malakas daw yung hangin, pero awa naman ng Diyos ay hindi naman lumipad yung aming mga yero dito sa bahay. Charing! Nagbantay kasi yan sila Papa Odon kagabi guys nung lumakas na yung hangin. Kaya ayun, hindi sila natulog no, kasi baka lalakas pa nga yung hangin. Kaya ayun, napiraw siya. Charing! Bali daw guys no, yung sa Paranas na balita din namin na lumak- lumaki daw yung ano, yung tubig dagat ba. Basta yung baha kasi sumabay yung ata yung taob at saka yung ulan. Kaya ayun, lumaki talaga yung tubig. Tapos maraming nag-evacuate dahil ayun, pinasok nga yung bahay nila ng tubig dagat at saka yung tubig ulan. Nagtapo na ba siya ba? So bahala na kayo, kayo na yung mag-adjust, magtapo. Yung kung anong Tagalog doon, basta gano'n na yun. Tapos yun, yung balita dito sa amin. Tapos maraming mga kahoy natumba, yung mga saging. Nang pumunta nga kami kanina sa Yabong, napakadaming mga dahon na nagkalat sa daan, napakadumi. Para talagang nabagyuhan ba? Yung bang feeling muna na may bagyo talagang <laughs> dumaan kasi napakaraming dahon. So, yun yung ano namin dito. Tapos awa naman ng Diyos, wala na bang may nasirang bahay, ganyan, or may naanuhan na kahoy. So, nagkasisira-sira lang talaga yung mga wifi talaga dito sa amin at walang signal yung Smart, Talk and Text. At saka yung Globe at saka T M guys, no, may signal naman siya. Pero yung ating mga wifi talaga ay siguro naputol siguro yun yung mga kable, kaya wala talagang signal or mahina lang talaga yung signal ng Globe. Pero yung sa sa data, yun, meron siyang signal pag nagpa-load ka sa Globe, meron siya. Kaya yun, data lang yung gamit namin sa Globe at saka sa T M dahil malakas dito. Meron kasing tower dito sa amin yung T M, kaya yun, malakas dito. Tapos, tapos wala din kaming deliver sa Paranas. Dalawa lang din yung nagpa-deliver ng lumpia wrapper sa amin kanina dahil mga sarado nga yung mga tindahan at nabahaan siguro yung iba. Kaya ayun, hindi sila nagtinda at sarado nga yung mga tindahan nila. So, at dahil natapos na ako sa aking kain-kain, kaya tapos na rin yung aking kwento-kwento. Kaya thank you for watching. God bless us all. Bye!